Fire and tsunami is coming, is coming to Manila. Earthquake from magnitude eight. And God told me it's because of their idols. There's another festival coming in January. I saw people dying in the festival. Bring Jesus something. They, they're going to kiss the statue. They are touching the statue. The people are jumping on each other because of the statue. I saw people dying in that, in that day. A lot of people.
Ang nakakatakot na hula ni Perez Ndi sa Pilipinas sa taong dalawang libo dalawampu't anim, isang pastor na nakakakita daw umano ng hinaharap ng Pilipinas, si Perez Ndi, isang pastor na mula sa Africa. Ngayon ay pinag-uusapan ng mga Pilipino matapos maglabas ng matinding mensahe mula raw mismo ito sa Diyos para sa Pilipinas. Ayon sa kanya, ang taong dalawampu't dalawampu't anim ay hindi taon ng takot, gaya ng sinasabi ng ilang psychic at manghuhula, kundi isang taon ng paghatol, pagbabagong espiritual, at muling pagising ng bansa. Sa kanyang sariling mga salita, sinabi ni Perez Ndi, "This is the prophecy for twenty twenty-six God has given me for the Philippines. I stand with the authority of heaven and cancel what the soothsayers and psychics said about the Philippines." Kaya narito ang sampung babala at hula ni Perez Ndi sa Pilipinas sa taong dalawang libo dalawampu't anim. Pangsampu, pagkabigo ng mga manghuhula at psychic. I saw these psychics, Rudy Baldwin and Jay Costura. I saw their prophecies failing and not coming to pass. I saw them being exposed and betrayed by their own close people. Ayon kay Perez, darating daw ang panahon na ilalantad ng Diyos ang mga huwad na manghuhula at psychic sa Pilipinas. Ang mga sinabi ni Ndi ay si Rudy Baldwin at Jay Costura. Ang mga nagpapanggap na may kakayahang makita ang hinaharap ay mawawala ng kapangyarihan. Ipinahayag din niya na marami sa kanila ang magkakasakit at mawawala ng sigla at kung hindi sila magsisisi, kamatayan daw ang susunod sa kanila. Pangsyam, pagpapatuloy ng sakuna at kahirapan. In twenty twenty-six, I saw continuous floods, earthquakes, and famine because many people refused to repent in twenty twenty-five. Nakakita raw si Perez ng mga sunod-sunod na kalamidad, baha, lindol at taggutom. Ayon sa kanya, ito raw ay bunga ng matigas na puso ng mga tao noong nakaraang taon. Habang patuloy na nagbabalik sa kasamaan ang ilan, lalo namang titindi ang mga natural na sakuna bilang babala ng kalangitan. Pangwalo, pag-iyak ng Pangulo at krisis sa bansa. I see the President of the Philippines crying because of debt and hardship. I see other nations bringing help to the Philippines. Ayon sa manghuhula, makakaranas daw ang bansa ng matinding krisis sa ekonomiya at kalikasan, dahilan upang mapilitan ang mga leader na humingi ng tulong mula sa ibang bansa.
Binanggit pa ni Perez na makikita niya ang Estados Unidos, China, at United Kingdom na magpapadala ng tulong. Sabi niya, "The president will go through hardship," na tila babala ng isang mabigat na pasaning pampinansyal at pampulitika. Pangpito, seven thousand seven hundred na anghel. Maghahatid ng paghuhukom at pagsilang ng muling pagsigla. I saw seven thousand seven hundred angels in the Philippines in twenty twenty-six, ushering revival in all islands, but also pouring out judgment to others who refuse to repent. Isinalarawan ni Perez ang libu-libong anghel na bumababa sa bansa. Ilan para magdala ng revival o muling pagsigla ng pananampalataya, at ang iba naman ay para magdala ng hatol sa mga mapagmatigas na puso. Nakakakilabot mang pakinggan, pero ayon sa kanya, ito raw ay tanda na pinili ng Diyos ang Pilipinas upang maging sentro ng espiritual na paggising sa Asya. Pag-anim, pagyanig sa mga relihiyosong namumuno. The religious authority shall be shaken. God will phase out the old and bring in new prophets, new pastors, new apostles, new evangelists, and new teachers. Ayon kay Perez, magsisimula ang pagbabago sa simbahan mismo. Ang mga leader na tumalikod sa kabanalan o nalulong sa kayabangan ay aalisin ng Diyos. Papaltan sila ng mga bagong tinig, mga batang lingkod, tapat, at walang takot ipahayag ang katotohanan. Panglima, crisis sa ekonomiya at panibagong pagsilang. I see depth in the economy of the Philippines in twenty twenty-six because of famine and natural disasters. There will be a crash in the first six months, but the last six months shall begin to shine bright if they repent. Babala ni Perez, mararanasan ng bansa ang matinding paghina ng ekonomiya, sanhi ng mga kalamidad at taggutom. Sa unang kalahati ng taon, magiging mahirap ang sitwasyon. Mataas ang presyo ng bilihin, maraming mawawalan ng trabaho. Ngunit sa ikalawang kalahati, kapag ang bansa ay nagsisi at bumalik sa Diyos, unti-unti raw muling sisigla ang ekonomiya. Ito raw ay divine reset upang alisin ang kasakiman at ibalik ang tamang paggamit ng kayamanan. Pang-apat, muling pagsigla ng pananampalataya at musika ng langit. I saw gospel music in the Philippines rising strong. People were turning to God because of the songs. Ayon sa kanya, isang malaking revival sa musika ang magaganap. Makakarinig daw tayo ng mga bagong awitin ng pananampalataya mula sa mga di kilalang mang-aawit na biglang sisikat, hindi dahil sa kasikatan, kundi dahil sa kapangyarihan ng Diyos sa kanilang mensahe. Makikita raw natin ang mga tao na nagtitipon, sumasamba sa lansangan at tumatangis sa galak.
Number three, pagyanig ng pamahalaan at pagbangon ng mga kabataan. The political authority of the nation will be shaken and corrupt leaders shall resign. I see young leaders rising to power, babala ni Perez. May malaking political shaking na magaganap. Ang mga tiwaling leader ay babagsak at lilitaw ang mga kabataang leader na may takot sa Diyos. Kasabay nito, makikita rin daw natin ang mga kilos protesta at sigawan ng bayan. Tanda ng pagkauhaw ng mga Pilipino sa katotohanan at katarungan. Pangalawa, paghatol ng Diyos sa mga masasamang espiritu. Judgment shall be served to thousands of psychics, magicians, witches, and wizards in the Philippines. Many will become sick, and if they don't repent, death will follow them. Ayon kay Perez, ito ang panahon ng divine judgment. Hindi lang ito laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga puwersa ng kasamaan na matagal nang gumagapos sa bansa. Sabi niya, darating ang araw na mararamdaman natin ang bigat ng espiritual na labanan, kung saan ang mga huwad na propeta ay babagsak at ang liwanag ng Diyos ay magwawagi. At ang ating number one, ang dakilang pagbabago at muling paggising ng Pilipinas. The horn of great princes of darkness will fall, and the righteousness of God will prevail over the evil in the islands of the Philippines. Ito ang pinakamatindi at pinakamagandang bahagi ng propesiya. Nakakita raw si Perez ng liwanag na bumabalot sa buong kapuluan. Tanda na bumabagsak na ang mga puwersa ng kadiliman at muling babangon ang katuwiran ng Diyos. Tinawag niya itong taon ng banal na pagbabago at pag-aayos sa Yeshua. Matapos ang lahat ng sakuna at pagyanig, ang Pilipinas daw ay magiging liwanag sa silangan. Isang bansang muling gigising, mas matatag, mas makadiyos, at mas mapagpakumbaba. Ayon kay Perez Ndi, ang lahat ng ito ay hindi upang takutin, kundi upang ihanda ang puso ng mga Pilipino. Sabi niya, "May the Lord have mercy on the Philippines and may the Lord truly wake up the people." Kaya mga kasoksay, kung totoo man o hindi, isa lang ang malinaw na mensahe: panahon na upang manumbalik sa Diyos, magsisi at manalangin. At ang Diyos, yan ang tanging depensa natin laban sa puwersa ng kalikasan. Kung naniniwala kang may layunin ang mga babalang ito, i-type ang amen sa comment sa ibaba. Paki-like at i-share ang video. Maraming salamat at God bless.